As you travel life's journey, you can take the road from anxiety to peace.
Maraming bagay sa buhay natin ang nagdudulot ng pag-aalala o anxiety, tulad ng financial security, relationships, at maging ang pangamba sa ating kinabukasan. Nag-aalala din tayo sa mga bagay na hindi natin alam, sa mga bagay na parating pa lang. Minsan nag-aalala din tayo sa mga pangyayari sa nakaraan at ang epekto nito sa ating kasalukuyan. Mahirap talaga maging kampante sa ating buhay. Pero kung hindi mo haharapin ang pag-aalala o anxiety, it can grow into doubt and fear and rob you of the joy of life. Hindi mo pwedeng kontrolin ang lahat ng sitwasyon at lahat ng tao sa buhay mo. Hindi mo pwedeng ipilit ang sa iyo upang ang gusto mo ang lumabas sa lahat ng pangyayari. Aminin mo, minsan, hindi mo kayang kontrolin ang iyong sariling damdamin at nararamdaman. When we are faced with issues that cause anxiety, you can try to follow your feelings and your own personal standards. But who can say that your feelings are true or that your own standards will bring the best results that you want? Life would be so much easier if we have someone to journey with us and to show us how to overcome our anxieties with perfect peace. And I am here to tell you, that person does exist. His name is Jesus Christ. Si Hesu Kristo ay bumaba sa lupa dalawang libong taon nang nakaraan upang ipakilala sa atin ang pag-ibig ng Diyos Ama. Dumating siya hindi para magtatag ng isa pang relihiyon. Dumating siya upang bayaran ang kaparusahan ng ating pagsuway sa Diyos at bigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Sa Biblia, makikita natin na sinabi ni Jesus, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Huwag kayong mabalisa, huwag kayong matakot."
See, Jesus is the only person in the history of the world who is qualified to make that statement. He knew what it was like to be in situations that were out of His control. Meron siyang mga kaibigan na inakala na siya ay sira ang ulo. Mga kaibigan na nang-iwan at nagtaksil sa kanya. Kung meron mang tao sa mundo na may dahilan upang mag-alala, yan ay si Jesus. Ngunit napagtagumpayan ni Jesus ang kanyang pag-aalala at ang pakiramdam ng hindi pagiging in control. Yan ay sa pagsuko ng kanyang kalooban sa Diyos. Nanalangin si Jesus sa Diyos Ama, "Huwag ang kalooban ko ang masunod, kundi ang kalooban mo." Ang ginawa ni Jesus ay pagpapakumbaba at pagsunod sa pamantayan at kalooban ng Diyos. At yan ang susi. The road to peace was not found by seeking control, but by giving up control to God and following God's direction.
Maaari ka ring manalangin ng ganoong panalangin at magsimulang lumakad mula sa pag-aalala tungo sa daan ng kapayapaan. Sa katunayan, maaari kang makipag-usap kay Jesus ngayon. Tayo ay manalangin. Dear Jesus, maaari mo bang alisin ang aking pag-aalala, ang aking anxiety, at palitan ng isang pusong may ganap na kapayapaan? Patawarin mo ako sa aking mga kasalanan at bigyan ng kahulugan at fulfillment ang aking buhay. I surrender my heart to you and ask that you take control of my life now. Maraming salamat po. Amen. Narito ngayon ang dapat mong gawin. I-click ang yes button sa screen na ito at hahanap kami ng makakatulong sa iyo. Jesus loves you.